Alam niyo na ba ang kwento ni Nebuchadnezzar? Siya ay makapangyarihang hari na mayroong napakalaking kaharian at dahil sa kanyang mga kasalanan, siya ay binigyan ng Diyos ng vision. Vision na nagpapakita ng kanyang pagbagsak. Siya ay binigyan ng babala upang magsisi sa kanyang mga kasalanan at maawa sa mga mahihirap. Binigyan siya ng napakahabang panahon para gawin ito. Ngunit hindi niya nga ito ginawa. Kaya naman siya ay naghirap ng pitong taon. Para bang hayop na kumakain ng mga damo sa labas. Isipin niyo ah, siya ay napakataas na hari at may malaking kaharian. Ngunit dumating sa punto na kumakain na lamang siya sa labas ng mga damo, katulad ng mga hayop. Ito rin ay babala sa atin na magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Alam naman natin yan eh, na marami tayong mga kasalanan at hindi binabago sa ating sarili. Nakikita natin yan na nakakasakit na tayo ng damdamin ng iba. Nakakapangloko tayo ng iba. Ngunit binigyan na rin tayo ng babala sa Biblia. At binigyan na rin tayo ng vision na mapupunta tayo sa dagat-dagatang apoy kung hindi tayo magsisisi at kung hindi natin tatalikdan ang ating mga kasalanan. Kaya naman baguhin mo na yan. Baguhin na natin ito at tanggapin natin ang Diyos Panginoong Hesukristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas.